Bakit gustong angkinin ng mga Hudyo ang bayan ng Jerusalem o makuha ang Masjid Al-Aqsa na kung saan ito ay kapitolyo sa lugar ng mga Palestino? Mga Palestino. Kaya kung bago ka nga sa ating channel, eh huwag ka nang mahiyang mag-subscribe para updated ka sa mga ilalabas nating video.
Para updated video.
So let me explain.
Let me
Ang paniniwala ng mga Hudyo sa lugar na Jerusalem ang siyang dating templo ni Propeta Solomon o tinatawag na The Promised Land, at noon pa man sila ay hindi nagwawagi na makuha ang lugar na ito.
na Jerusalem, Jerusalem, na the Promised Land.
Noong unang panahon, ang mga Hudyo ay hindi naniniwala sa mga mensahe ng mga napiling propeta.
Katulad na lamang ni Propeta Solomon o Propeta Moises, sinuway nila ang mga propetang ito at sila rin ang dahilan kung bakit si Jesus na anak ni Maria ay babalik dito sa mundo. Dahil ang mga Hudyo ay may paninindigan sa kanilang mga sarili na darating ang kanilang hinihiling na tagapagligtas o tinatawag na Mesiyas. Dahil ang mga Hudyo ay hindi naniniwala sa mga napiling propeta at sila rin ang dahilan kung bakit si Jesus ay babalik dito sa mundo. Ayon sa aking pagsasaliksik, kinikilala ng mga Muslim si Jesus na anak ni Maria bilang isang propeta ng Diyos, bagamat ang mga Kristiyano naman ay kinikilala nilang bilang Diyos si Jesus.
Ngayon, ano ang paniniwala ng mga Hudyo kay Jesus?
Jesus is a bastard, but I will have the last word. Yeah, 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 yeah. Jesus is a
Ang paniniwala ng mga Hudyo kay Jesus ay hindi isang Diyos o isang propeta.
Dahil sa hinihinala nilang maruming babae, si Birheng Maria na ina ni Jesus.
Sapagkat ang mga Muslim naman ay naniniwala sa pagiging propeta ni Jesus na sumamba lamang sa nag-iisang Diyos.
At naniniwala rin ang mga Muslim na si Birheng Maria ay hindi isang maruming babae katulad ng hinihinala ng mga Hudahismo sa kanya.
At dagdag ko pa, hindi rin naniniwala ang mga Muslim na anak ng Diyos si Jesus. Bagkus ito ay isa lamang propeta sa kanila.
Ngayon, bumalik tayo sa Mesiyas. Sa lugar ng Palestine may tinatawag na Masjid Al-Aqsa kung saan ito ang unang direksyon ng mga Muslim pagtatayo ng pagdarasal noong unang panahon.
Ang Masjid al-Aqsa ang unang direksyon sa pagtatayo ng pagsasala noong unang panahon o tinatawag na pagdarasal, kaya ito ay nananatili sa loob ng Palestine.
Bakit ba gustong kunin ng mga Hudyo ang lugar ng Palestine? Dahil dito nila hinihintay ang pangako ng Diyos sa kanila na darating sa kasalukuyang panahon at magtatayo sila ng kanilang templo upang pagharian ang Palestine at buong mundo. Sa banal na aklat ng mga Muslim, ang Mesiyas ay kinikilala nilang bilang si Masih ad-Dajjal o kinikilala naman ng mga Kristiyano bilang Bulaang Kristo.
Sino ba si Masih ad-Dajjal at bakit babalik si Jesus dito sa mundo?
Si Masih ad-Dajjal ayon sa paniniwala ng mga Muslim ay magbabalik dito upang pagharian ang mundo. Magpapalaganap ang Masih ng hindi makatao at susunod sa kanya ang mga Hudyo at ang mga walang pananampalataya.
Ngayon, sino si Jesus na anak ni Maria ayon sa mga Kristiyano?
Si Jesus ay babalik dito sa mundo upang sagipin ang mga Kristiyano dahil ang paniniwala nila kay Jesus ay siyang Diyos ng mga tao at ang kanilang tagapagligtas ay magbabalik sa kasalukuyang panahon. Dahil sila ay naniniwala na si Jesus na anak ni Maria ay maraming himalang nagawa dito sa mundo. At sino si Jesus na anak ni Maria sa mga Muslim? Ang turing ng mga Muslim kay Jesus na anak ni Maria ay sugo o alipin ng Allah at hindi rin sila naniniwala na si Jesus ay anak ng isang maruming babae. Dahil pinabulaan ng Diyos ayon sa kanilang banal na aklat ang hinihinala ng mga Hudyo na maruming babae si Birheng Maria sa pagbigay ng himala ng Diyos na makapagsalita ang sanggol na Jesus o ni Isa upang paniwalaan ng mga Hudyo na siya ay pinadala bilang isang propeta. Bagamat ang mga Hudyo ay hindi nakikinig o hindi pa rin naniniwala sa mga himalang nagawa nito. Dahil ang mga Hudyo ay may paninindigan sa kanilang mga sarili na ang gusto nilang dumating na ipinangako sa kanila ng Diyos ay ang Mesiyas o Masih o kinikilala ng mga Kristiyano bilang isang bulaang Kristo.
Ang sakit sa ulo.
Kilala ang mga Hudyo sa mga banal na kasulatan na minahal ng Diyos o kinilalang mga taong napili ng Diyos. Bagamat sila rin ay may mga masidhing kaparusahan sa araw ng paghuhukom dahil sa pagsuway nila sa mga mensahe ng mga napiling propeta. At si Jesus at ang bulaang Kristo o tinatawag na Masih ayon sa paniniwala ng mga Muslim, sila ay magbabalik sa huling panahon at sila ay magtutuos dito sa mundo.